I'm declaring now a state of lawlessness. It is not martial law. It has nothing to do with the, the suspension of the writ of habeas corpus.
Paglapag pa lang namin dito sa Davao City, ramdam ng matinding seguridad. Kabi-kabila mga checkpoint na iniisa-isa ang mga dumaraang sasakyan mula umaga hanggang gabi. September two, ganap na alas diyes trenta ng gabi, binulabog na malakas sa pagsabog itong night market sa Roxas Avenue, Davao City. Nasa labing apat ang nasawi habang mahigit anim na po ang sugatan. Dahilan para magdeklara ng state of lawlessness ang pamahalaan. Dalawang araw matapos ang pagsabog ay patuloy ang pagpunta ng ating mga kababayan dito sa blast site para mag-alay ng bulaklak, panalangin at uh, pagnanais na makamtan na ng mga biktima ang hustisya. Ikinuwento ng isa sa mga nakaligtas sa si Aling Feli Sagid, isang masahista, ang nangyari sa kanila ng gabing iyon.
Nung gabi po na nangyari yung pambobomba, nasan po kayo? Ano pong ginagawa niyo?
Nagmama, nagmassage ako, sir.
Ah, tapos?
Oo. Tapos yun, nakita ko na lang, biglang may sumabog. Yun, nakita ko pa yung nang- nangyari.
Ah,
Pagkita ko, tumakbo ako agad. Yung ano ko, yung inilot ko, i, mm,
opo, yun nung pagsabog, paano niyo po de-describe? Gaano kalakas?
parang ba- basta kay sumabog, sobrang lakas talaga, sir.
Opo.
Isang customer daw ang nag-iwan ng isang bag sa lugar kung saan nakapwesto ang mga nagmamasahe.
Malapit lang kasi diyan lang, oh. Lahat ng minasage namin, lahat yun. Natamaan. Nangyari.
Sa tingin niyo ba parang milagro na nangyari na hindi ho kayo kahit anong sugat, wala ho kayong natamo?
Milagro gyud. Oo. Mm. Mm. Pasalamat talaga ako sa Diyos na milagro gyud talaga nangyari sa akin, sir.
Naabutan namin nag-aalay rin ng dasal dito sa pinangyarihan ng pagsabog sina Aling Noemi kasamang iba pa niyang anak. Pito silang magkakapatid at lahat sila masahista dito sa night market. Kasama niya rin dito ang kanyang asawa at sampu pang kaanak.
Bago mangyari ang pagsabog, masaya pa raw silang nagkukwentuhang magkakaanak.
Biglang sumabog yung ano, may biglang sumabog. Kasi nasa lapit kami, malapit lang sa amin yung bomba. Parang palagay ko, parang yumayanig talaga yung ano, yung putok. Kasi yung putok niya, papunta pa, ganun kasi. Maraming tama kasi sa, ano, sa katawan niya. Alam namin po na papu- siguro, siguro papunta po yung mga tama niya sa amin, pero sa kanya lahat na tama talaga yung ano, yung ulo niya na, na ano. Ang yun ang naisip namin magkapatid na siguro para sa atin yun, tapos sinalo lang niya lahat po.
Dalawa ang kanyang anak.
Nag-pray po ako po sa Panginoon po noong gabi na yun po. Dapat buhay pa yung mami ko po na ngayon patay talaga. Nagkwentuhan po kami at naglalambingan, ganyan po.
Grade five na ngayon si Raven, inaalala ngayon ng kaanak ng biktima kung paano siya makapagpapatuloy sa pag-aaral.
Yun nga po, sana ano, mapa, mabigyan ng ano yung mga anak niya, may scholar ano sa paaralan para naman maka ano, makatapos ng pag-aaral yung mga anak niya kasi ano, eleven years old pa lang at saka nine years old yung anak niya.
Sabihan ko po sa kanya po na mahal na mahal ko po siya. Buti, mabuti po siyang magulang po sa akin. Gusto ko po siyang mayakap po. Na miss na miss po ko po si mami po.
Ang asawa naman ni Aling Noemi na si Mang Glenn, sariwa pa ang mga natamong sugat mula sa pagsabog.
Ito yung tumama ang isa sa akin. Tapos tumagos dito. Ito, nangitim dito. Pati dito. Tsaka masakit igalaw. Ito, mga splinter na ito. Yung pumutok na, nagulat kami. Parang yung mga tainga na yun, sumakit. Yung dibdib kasi sa lakas ng impact ng putok.
Dahil marami pa rin sa mga kaanak ni Aling Noemi nakakaramdam ng pananakit ng katawan at paghina ng pandinig, sinamahan namin sila papunta sa ospital.
Natakot kami, baka sabi kasi nila pag bomba daw baka merong nilagay na laso no ano. Uh, baka ano daw kasi nakalanghap man talaga kami ng ano no nung ano niya, yung usok niya, oo, yung hangin niya.
Hiling nila ngayon ay mapanagot kung sino man ang gumawa ng karumal-dumal na krimen.
Gusto lang sana namin na mabigyan talaga ng hustisya. Tapos matulungan yung mga ano, mga pamilya nila. Yun lang po, mga pamilya namin.